To Chippenham, Swindon, Didcot Parkway, Reading and Lower Paddington. Please use all available doors.
This is
Ano sila? Ka-video tayo. Ayan. Baka pumunta na ng London na si Kuan.
Sana pinababa ka Chippenham.
Si Tara. Ba't di ka bumaba ng Chippenham? <laughs> Sayang, sinulit mo. <laughs>
Mag-shopping, busog.
Oo, kasi maglalakad tayo.
At saka parang, ano, tigil-tigil.
Raj, masarap ang may bank, no?
Oo,
Nakakain ka sa kuan, buffet.
hindi lang nakain.
Mariel, no? Musta ang kuan? Global, maganda, masarap ba? Ang bagong bakasyon. <laughs> Pero dito para mag-shopping si. <laughs> Rog, anong masasabi mo sa Global? Hindi masarap ba? Hindi masarap, no?
Hindi masyado.
Hindi masyado? Pang ilan mo na nan?
Baka ginger
Pang-apat na plato na yan, hindi masarap, no?
Hindi, pang-apat pa lang or pang-lima.
Oh, so hindi masarap.
<laughs> Hindi siya masyado masarap.
Ay, no? Mariel, hindi masarap? Hindi masarap? Pao, hindi masarap?
Sarap.
Hindi masarap, Jen? Hindi talaga, no?
Hindi talaga masarap.
Talaga?
Nakalimang plato lang ako eh. Dapat 10 eh.
Kaya nga. Oo, hindi masarap talaga. Kaya mo, kukunti lang kinukuha ko. Ang financer natin.
Kaya nga. Mayamanin.
Happy birthday, Pao. <laughs> Lang. Yan, oh. Yan. Pao, hindi ka nakakuha dito, makamembro, MacArthur. Bibili na yan si Kwan, si Pao, na galing bakasyon. Ken, anong nabili mo, Ken? Ken, anong shopping mo, Ken? Ayan, bibili na yan. Ay, ang bang. <laughs> Ang pagsha-shopping. Yan sila. Rog, Metro, nakakota ka na.
Laban.
Ay, yan. Si Mariel ang kotang-kota.
Pero sabi ko pa,
At si Jen. At yung nag-shopping na nagbakasyon.
hintay kami nun.
<laughs> Rog, kumusta ang allocation ng arrival?
Ang hirap, ang hirap, maraming bitbit.
Oy, grabe ang allocation ng arrival. Yan ang nabibili ng allocation ng arrival. Yan.
Yan lang muna.
<laughs> Rog, anong bibilhin mo na naman?
Nag-iisip pa nga ako kung ring ba or yung set na lang.
Ah, okay. O yan, bibili niya daw pang allocation <laughs> on arrival.
Set kaya mas...
<laughs> Allocation on arrival na naman yan. Ay, nako. Allocation on arrival.
Hello, allocation on arrival.
Welcome.
Hello, welcome to allocation of arrival.
O yan, nakagawa ng allocation on arrival.
Asan na yung iba?
After a tiring day and there's a lot of the shoppers. Then they're looking for allocation on arrival now. <laughs>
No more allocation on arrival back. Picture na tayo.
Mga shoppers. Mga shoppers. Mga allocation on arrival. <laughs>